Guys, ito po, binebenta, bahay at lupa na. So sa mga naghahanap po ng bahay at lupa dyan, na pwede na kagad malipatan, ito po. Bagong gawa lamang ito. Halos dalawang taon pa lamang ito nung mula nung ginagawa. So nakikita po natin yung structural ay talagang matatag at matibay. So ito po, naka-sliding windows. Meron na rin po siyang awning windows at meron na rin po siyang grills. So ang kagandahan dito, sinunod po ito sa pagpapagawa ng bahay sa tamang proseso. Dahil ito po ay naka-color roof and steel trusses, may mga poste po ito, hindi po kagaya ng mga interlock na tinatawag natin ng mga nakaraang na-upload natin. So ito po, binebenta po ito. Kung gusto nyo po itong makausap ang may-ari, nasa dulo po ng video na ito, ang kanyang number at F B, direkta nyo siyang i-message. So ito po, ipakita muna natin yung structural ng pagkagawa ng bahay na ito. Ayan po, matatag po siya at ginamitan po ito ng malalaking bakal. Ang ginamit pong bakal dito ay twelve millimeter at ten millimeter. So guys, ayan, makikita nyo, with tie beam pa po yan. Talagang matatag, matatag po yan. So ito po, binebenta po ito. Kung sakaling mga naghahanap po dyan ng bahay at lupa kagad na matitirahan na, pwedeng pwede po ito sa inyo. So tingnan po nyo yung structural para makita nyo po kung paano po yung proseso ng pagkagawa ng bahay na ito. At nakikita po natin talagang matatag po siya. So ayan, nakita nyo, yung terrace niya, poste po talaga yan. At meron din po siyang mga beam. Ayan po. Ayan, at ang ginamit naman po sa bubong ay color roof and steel trusses. So ayun guys, makikita po natin ang kagandahan po mismo ng bahay na ito. Kaya if ever na gusto nyo po, ang location po ng bahay na ito ay sa Barangay Baloy, Cuyapo, Nueva Ecija. So ayan po, sa mga naghahanap po ng bahay at lupa, lalo na sa parting Bulacan, Pampanga, ito kalapit lang po yan ng Nueva Ecija. So guys, ayan, tingnan nyo po yung pagkagawa niya. At ang sukat po ng bahay na ito ay six meters by nine meters. Kinonvert po natin ito by the feet at lumalabas ito na twenty feet sa harap, thirty feet papahaba papunta sa likod. So total of fifty-four square meters po ito. Meron po itong dalawang kwarto at dalawang C R. Yung isang kwarto po, built-in na po yung C R. Meron na pong C R yung isang kwarto. So ayan, sala, kusina, at terrace. And then guys, ito po, title po ito, mother title. Ayan, meron po siya mother title. So okay po ito pagka ganito pong mother title. So ang awning windows po, apat na piraso. Yan, yung may, may design sa harap, yan po yung awning windows na tinatawag. And then yung sliding windows naman po, walong piraso. So dito pa lamang po sa mga bintana ay forty-five thousand na po ang pagkakabili ni owner. So ito po, sa pagkakabenta niya po ito, house and lot na, napakamura na po ito guys. Kaya ito po, sa mga hollow blocks naman po, yung estimate po na nagastos or nagamit dito ni ma'am ay two thousand two hundred.
Yung ganyang kalaki po na fifty-four square meters na may dalawang kwarto. Tapos one hundred ninety na semento. So hindi po talaga itinipid ito. Tapos ang bakal na twelve millimeter niya ay umubos po sila dito ng one hundred fifty piraso. At saka yung kanyang lang ten millimeter ay umubos po ng mahigit isang daang piraso. So hindi tinipid sa bakal ito, sa simento hindi rin. Kaya maganda at matatag po yung bahay. So guys, if ever na interesado kayo, nasa dulo po ng video ang number at F B ni owner ha. Direkta nyo po siyang kausapin. And take note guys, meron na po itong electric. So natitirahan na po ito kaya pwede na po niyo kagad lipatan pagka nabili niyo ito. Makikita niyo po yung full video house tour nito, makikita niyo yung loob ng bahay at meron din po siyang kuhang video sa gabi kaya makikita niyo may mga ilaw na. So ito po yung proseso ng paggawa nila ng kanilang steel trusses. So silipin niyo po mabuti, matatag din po ang pagkagawa nito at maganda at hindi po ito itinipid sa bakal. Kaya ayon po kay ma'am, ito po, color roof and steel trusses pa lang ay gumastos na sila dito ng one hundred twenty thousand pesos sa pagpapagawa po ng bubong ng bahay na yan. So guys, ayan po, ito na po yung view ng bahay na yan. So konting finishing na lang po ito ay makikita nyo po at maganda na po yan. At yung may design po na tatlong pahabang bintana na yan sa harapan, yan po yung awning windows na tinatawag. So ito po, mapapanood nyo po yung full video house tour nito ay talagang maayos na at konting kembot na lang ay mapifinish nyo na. Ang kagandahan po dito eh bagong gawa lamang. So guys, ito na po yung full video house tour ni owner na kung saan makikita po natin in actual itong itsura mismo ng bahay. Ayan po, meron na po siyang terrace grills at meron na rin po siyang mga design-design. So konting finishing na lamang ito ay maayos na po. At ang kagandahan nga with electricity na ito at meron na pong mga ilaw anytime ay pwede mo na po itong matirahan. So ayan po, sliding windows, meron na rin po siyang mga panel doors. Ayan, ito po yung loob niya, oh, maaliwalas po. Dahil fifty-four square meters po ito na may dalawang kwarto at yung isang kwarto ay meron pong isang C R. So ayan, meron na po siyang temporary linoleum at meron na rin po siyang tubig. Ayan, pwede na rin po malipatan agad ito kaya pag po ito'y nabili nyo, eh maayos po ito dahil mother title po, meron po siyang titulo at pwede pong maayos ito at maipatransfer sa inyo. So guys, inuulit ko po, ang location po ito ay sa Baloy, Cuyapo, Nueva Ecija. Yan po ang location. At direkta nyo pong i-message si Ma'am Jessa Gabat Elegado. Ay, ito po ang F B na ilalagay natin at saka yung number niya at siya pong direkta nyo makakausap dito. So ito po yung gabi. Ayan o, may ilaw na po siya. Ito po yung gabi, video sa gabi ito. So ayan guys. Ha? Maganda po, pinakita po natin mula structural, pagpapagawa ng bahay hanggang sa makita nyo kung gaano po ito kaganda at katibay. Maka-tie beam po ito, with beam, poste, lahat maayos po. Nakauso sa modern design, kaya po murang-mura na ito sa halagang binebenta ni ma'am. So ito po ang buong detalye. So ito guys, uulitin ko. Ang sukat po ng bahay, six by nine meters. In total of fifty-four square meters and twenty by thirty feet. Dalawang kwarto po ito with built-in one C R sa isang room.
And then ang sukat po ng lupa ay two hundred square meters. May meron po itong title, naka-mother title po siya. So ito po guys, binebenta ni Ma'am Jessa sa lahat-lahat, house and lot, ay nagkakahalaga po ito, nego pa raw po ito ha, nagkakahalaga ng nine hundred thousand pesos.